Ayan, isang magandang araw nga pare ko eh. Dito ulit kami sa dati namin spot. Dito sa likod ng ano, lecture. Bumalik kami dito, matagal na kasi kami hindi nagkapisto rito. Kasama ko pala si Leo, kami pa rin dalawa. Kami pa rin. Sana makarami tayong araw, ngayong araw na ito mga pare ko eh. Dito sa kabila, marami na rin kapisto ron. No? Marami na rin kapisto ron. <clears throat> Boleh?
Huli.
Kaya dito lang tayo pumisto sa dating spot namin. Yun, dyan kami nakapisto dati oh. Yung gilid na yan. Ipuno na ng malalim na yung tubig kasi panay ulan. Kaya dito lang tayo sa taas. Yan. Gumawa na lang tayo ng ano natin, patungan ng rod natin.
Ay, nakawala. Ay, wala yung isa.
Yan. Ay, kadali agad si Leo mga pare ko. Ay, Leo. Good size ba? Ayun.
Bad size.
Good size. Good size agad mga pare ko. Ayan, sige. Mga pare ko, andyan ang ulan. Mag-ano muna kami ng payong. Ayan mga pare ko, nabutan tayo ng ulan. Ang lakas, ang aga pa, ulan na. Buti may dala kami payong. Kasi isa lang payong dala namin. Uwiin muna siguro namin yung isang payong para tag-isa kami ni Leo. Yan. Yung iba doon, nagsialisa no. Yan, sige mga pare ko. Yan, minto na yung ulan mga pare ko. Mingwit tayo ulit. Buti, minto. You know. Uwi na sana kami kung hindi pa yung minto eh. Yan. Tuloy yung ano, tuloy yung ano natin. Pamingwit. Doon, dami na rin doon sa kabila oh. Dami sila nakapisto ron. Yan, sige mga pare ko. Sana makarami tayo ngayon. Yan, huli mga pare ko. Huli natin ito. Wala.
Wala na.
Yan. Maliit. Kawala natin, maliit. Ano pa? Talaki pa to.
Kawalan muna natin. Malalaki lang kasi natin mga parekoy.
Putang ina mo.
Mga good size lang. Dali mga parekoy, malaki. Grabe ang laki. Kadali lang yung malaki. Yan. Yan, good size. Yan, good size mga parekoy. Laki. Uh. Katsamba rin naman lang mga parekoy. Sana dagdagan pa to.
Mas malaki pa dyan nahuli ko kanina.
Hilain mo muna yung lagay leo.
Putang ina, lagay mo na ulit.
Hilain mo, madumi yan eh.
Nahanapan mo yung ano mo?
Lagay mo natin sa lagay mga parekoy. Pa malaglag pa doon sa baba, sayang.
Pumasok pala yung huli ko.
Hmm.
Nakapasok.
Okay.
Malaki yun tayo.
Hmm. Sana madagdagan pa mga parekoy. Dali agad ulit mga parekoy. Good size na, good size.
Good size.
Ayan. Good size. Huwag mo yun ulit. Ayan, good size. Ayan. Para makarami tayong araw ito mga parekoy ah. Sunod yung kagat.
Tanggalin mo na muna kaya pare ko eh. Hindi ko naman nahuli niya.
Ayan, sige mga parekoy. Sana dagdagan pa yung huli natin.
Ayun na sa'yo.
Hmm? Huli na mga parekoy. Good size.
Pare ko, pare ko. Hinaharang pala to.
Yan, good size. Pwede na. Sana dagdagan pa mga parekoy. Kunin natin ito, no?
Hmm. Ano yan?
Ha?
Parang aga pa naman.
Ah, pakawala natin mga parekoy. Alanganin pa yung ano niya. Yung laki niya, alanganin pa. Pakawala muna natin.
Ano naman size ng pare ko.
Yan, hagis na ulit mga parekoy. Ayun, ikaw na lang. Hagis na ulit.
Hindi ayos. Bug.
Alagbag. Okay na.
Siyempre.
Almusal muna tayo mga parekoy. Pastel.
But still.
Habang wala pang kagat. Wala yung bigla yung kagat. Kaya ano muna tayo. Almusal muna tayo.
Kaya.
Lagay mo konti.
Kain tayo mga parekoy. Almusal, pastel.
Hmm, sarap ng bulate.
Dili, hindi mo, kain mo na.
Tayo mga parekoy ha.
Yan, kain tayo. Yo, kain tayo. Yan. Grabe, ang dami na nakapisto doon mga parekoy. Oh. Kabila. Buti nakauna kami rito sa pisto na to. Nagahan kasi namin. Yan, sige mga parekoy, kain muna kami. Yan, huli mga parekoy, malaki. Kaya pala main na eh. Lakas ng piglas.
Walang pangit dito eh. Walang ganito. Mga pangit.
Ayan. Yan mga parekoy, ang laki. Yan. Sana madagdagan pa. Lunok na lunok eh. Yo. Di, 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 di. Di, sa likod mo.
Hindi ka makakahagis maayos.
Lagay ulit tayo na pain mga parekoy. Para makahagis tayo. Lagi, lagi mga parekoy. Oh. Sana hindi ko wala.
Dito lang.
Dito, dito.
Huli.
Huli. Kala ko, nasagi ko lang.
Uy.
Laki. Oh. Yan mga parekoy, yung laki oh.
Joke lang.
Oh. Pang-ihaw na. Pang-ihaw na tayo mamaya. Yan, sana madagdagan pa yung malaki natin.
Doon na. Ay, tumatama ako dito.
Ito, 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 ito. Yo. Hindi, kaya pakita ko na. Hindi rin, kadali rin oh. Oh. Good size. Ito, ito talaga malaki. Yan, huli ulit mga parekoy. Good size. Good size.
Ayan, good size oh parekoy. Uh. Ayan oh. Karami-rami na tayo. Sana dadami pa. Ayan, sige pa parekoy.
Ay.
Ayan. Good size mga parekoy, good size. Laki. Laki niya Leo. Ayan.
Ayan!
Ayan. Ayan mga parekoy, mamaw. Ayan. Mamaw, mamaw.
Dalawa, dalawa pa. Isang arroyo. Gloria.
Oh, ayan mga parekoy, oh. Dalawa, dalawa, oh. Ayan, oh. Laki yung isa, yung isa maliit. Yan, oh. Diba? Dalawa yan. Yan, sana dagdagan pa. Sana.
Dito malalakas sa gilid na to.
Ah, malaki mga parekoy, ang laki. Ito malaki, kadali na yung malaki. Ayan.
Champion!
Woo! Ayan. Grabing laki. Woo! Ayan, huli mo parekoy, huli. Laki to. Grabing lakas. Woo!
Dalawa!
Dalawa. Woo! Woo!
Swerte yung pabigat ko ah. Ano yung pabigat ko?
Woo! Oh, grabe. Grabe mga parekoy, dalawa-dalawa. Ang lalaki pa. Ayan, ang lalaki mga parekoy, dalawa. Hmm. Swerte tayo ngayon mga parekoy. Lalaki ng huli natin.
Nang linggo rin tayo na zero mga parekoy.
Parang nung karaan, dalawang linggo kami sunod zero. Pero ngayon, bumawi. Thank you, Lord. Oh. Ayan.
Ano yung
Hagis ulit tayo mga parekoy.
hindi mapapatid.
Yan lang yun eh.
Parang huli na to eh. Meron nga. Laki. Lalaki.
Dalawa, dalawa.
Oh, kahuli yung floater natin mga parekoy.
Dalawa.
Dalawa. Woo! Grabe, dalawa. Ayun oh. Dalawa. Good size. Kunin natin to. Bigyan natin.
Ano?
Uy. Huli? Ha? Grabe mga parekoy. Susunod yung kagat. Laki. Kita ulit.
Grabe, laki mga pare ko yun.
Eh, kadali rin sila yung mga parekoy. Laki.
Laki.
Ay, oh, pabalik na, pauwi na.
Ayan, hagis ulit tayo mga parekoy. Yan sa gilid lang.
Maganda pa sa gilid, malalaki.
Dito sa gilid, huli yung malaki. Oh. Hagis tayo ulit. Ayan.
Ah, sumabit.
Yan, hila na mga parekoy.
Ito mo may si...
Huli, huli.
Hindi, wala pa.
Hindi ka napunta sa akin.
Yan, maliit lang mga parekoy. Yan.
Hindi pa, kahapon.
From
Bigyan natin kay tatay.
Tinatanong ko nga sa akin tayo. Tayo ron?
Huli nga. Biglang. Biglang tinakbo. Huli na pala mga parekoy.
Ayaw, ayaw sa mangyan ah. Ayaw sa mangyan.
Malaking taga nga gamit ko eh. Ang laki naman.
Ayan o. Good size na. Kunin natin to. Good size na eh.
Lang. Simple lang ang gamit.
Yan na Leo.
Puta na,
Yan, hagis tayo mga parekoy. Yan, huli mga parekoy.
Ano sa likod?
Ah, dilaw nilaw.
May yelo.
Dilaw na tilapia.
May hepa.
May hepa.
Ayun yata yung binigay mo eh. Sa akin.
Yan, laki mga parekoy oh. Dilaw na tilapia. Yan oh.
May hepa yan. Masakit yun sa ano, sa atay.
Pang-ihaw na. Pang-ihaw na tayo mamaya.
Oo, tingnan mo, tingnan mo, huli nyo, ayun oh.
Putang laki.
Naharap pa sa camera.
Ayaw, ano mo na.
Tagalin mo na. Yan mga parekoy, yun sumabit, may huli. Yan, sabitan lang may huli.
Namimingwit.
Yan. Ano, dalawa.
Wala nang kagat bukas. Bawo tubig.
Tayo, dalawa ang huli niya, oh.
Woo!
Uy, nalaglag.
Ah! Laglag yung isa.
Isa-isa lang kasi.
Laglag yung isa mga parekoy. Isa lang nakuha natin, yan o. Laki. Diba? Dagdagan pa to. Aga pa eh. Tayo isa nalaglag. Di bale. Pagkakatayin ulit. Yan, pain muna ulit tayo. Yan, pagis ulit tayo mga parekoy.
Sa bago ko nila. Basta yan, kala ko. Mag ayos yan. Pangbilahan yan eh. Zero forty. Oo. Pero twenty-eight lang ito akin eh. Dati, zero thirty. Ngayon, naging
Pero ko nang ay, malaki to.
Ha?
Malaki to.
mamaw.
Grabe, kadali si parekoy yung mamaw. Grabe yung mamaw. Ayun. Yan, mamaw mga parekoy.
Lapad ah.
Lapad. Ayun. Woo! Kadali tayo yung mamaw mga parekoy. Ito. Ayun, oh, laki di ba? Oh. Pang-ihaw na tayo mamaya. Di ba?
Kumaka.
Yan. Sana madagdagan pa yung mamaw natin para may ano tayo mamaya.
Puso na saging.
Ulam.
Hindi, nakahuli.
Yan, update sa huli natin mga parekoy.
Marami na rin palang huli, oh. No?
Dami pa, nandun pa yung iba. Mga nailalagay yun.
Ayan, ayan,
Sobrang ano yun, busy.
ayan. Update sa huli natin mga parekoy.
Largahan mo para ano?
Yan oh. Dami na. Yan.
Para largahan, para ano, bumita.
Yan ang huli natin. Pero dadagdagan pa natin yan.
Ay, nakaraan.
Yan, sige.
Kapit sa bahay yan. Wala kasi naglalabanan ay.
Yan, huli mga parekoy. Maliit. Ayan, maliit mga parekoy. Bigyan natin yan, ano, tatay.
Yang maliit.
Ah.
Pandaing.
Yan o, ang dami na yata yan dito.
Yan, marami na dyan, oh.
Dito. Hindi ko lang alam kung dito.
Yan, huli ulit mga parekoy.
May dalawang silol pa naman yun.
Hmm.
Dalawang silol.
Ayan, oh. Good size. Yan, ayan.
Good size. Good size.
Yan, ayan.
Nakakahuli kayo.
Pagis ulit tayo.
Yung maliit. Yung maliit lang.
Ayan, huli mga parekoy. Yay, laki! Ang laki!
Kaya ba na kaya na?
Arroyo.
Yan, ang lakas no. Arroyo, malakas yung arroyo no. Ayan o parekoy. Huli tayo ng arroyo. Ayan o. Malaking arroyo. Ganda. Sana madagdagan pa. Sana madagdagan ng mamaw. Grabe yung laki. Oy!
Nandun dun, lagas din dun. Nag-iinuman din dun.
Arroyo to, di.
Bagong tao dun. M P. M P yellow lang.
Aray.
May iniyaw sila malaki din eh. May iniyaw sila malaki, plapla.
Ayun mga parekoy.
Pinalutan.
Dali ulit. Ang laki.
Oh, kulay pink oh.
Ayan. Pang-ihaw na tayo mamaya, sigurado. Gata na ulit. Woo! Yan, huli mo parekoy. Uy, uy, payo mo.
Wala tayo pang ilaw natin.
Ang laki. Laki na yun.
Kanduli, kanduli, kanduli.
Ha? Kanduli? Kanduli ba?
Hindi.
Kanduli.
Sige, banatan mo.
Oh, oh. Ayun mga parekoy, kadali tayong kanduli oh. Ayan, laking kanduli.
Puta ina
Pakawala natin to. Ayan. Grabe, laki ng kanduli mga parekoy. Pero pakawala natin. Hindi natin ito muna. Yan, huli mga parekoy. Umailay bigla eh. May huli na pala. Ayan, nanilaw-nilaw. Ah, ha, ha. Ayan. Ayan mga parekoy. Yun. Okay. Oh. Kaya po na tayo. Sana dagdagan pa.
Mention.
Yan, huli mga parekoy. Woo! Oh, good size. Ayan. Good size mga parekoy. Oh. Karami na tayo. Ayan. Pang ulam na tayo mamaya.